Naaresto ng pinagsanib na pwersa ng Southern Police District, District Drug Enforcement Unit, Las Piñas City Police Special Drug Enforcement Unit, DMFB-SPD at PDEA-SDO ang dalawang suspect sa sinagawang buy-bust operation alas 7:10 kagabi. Nakilala mga suspect na sina alias Kim, 22 years old, high value individual, pusher, at alias Emmy, 50 years old. Nakumpiska sa dalawang suspect ang hinihinalang shabu na nakalagay ang isa sa nakabalot na plastic at dalawa naman ay sa plastic sachet na may timbang na 75 na gramo na may market value na 510,000 pesos. Na-recover din ng mga operatiba ang ginamit na buy-bust money na 1,000 pesos at budol money na tatlong pirasong tig 1,000 pesos at panimbang. Naharap naman ng dalawang suspect sa paglabag sa Section 5 at 11 ng Republic Act 9165 o paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si Jojo Sikat, walang inatras ang balita.